Sis, may time ba na sumasakit yung, yung likod mo, yung baywang mo, yung balakang mo? Lalo na kapag ka matagal kang nakatayo, eh sumasakit yung tagiliran mo. Sis, manatili kang nakatutok kasi baka mamaya nararanasan mo na rin pala yung nararanasan ko. Hindi mo alam na may lupus ka na rin pala kagaya ko. Hi po! Assalamualaikum! Ako po si Nisreen at na-diagnose po ako noong November twenty-seven, twenty twenty-five. Bakit? Nais ko pong ibahagi yung karanasan ko bago po ako na-diagnose na merong S L E o may lupus. Pero bago yan, ano nga ba ang lupus? Ang lupus S L E ay isang autoimmune disease kung saan ang immune system nagkakamali at ina-attack ang sarili mong katawan, kasama ang balat, kasukasuan, dugo, kidney, puso o utak. Parang sobrang active ang immune system, kaya nagdudulot ng pamamaga, rashes, pagod, at pananakit ng katawan. Hindi nakakahawa, pero kailangan ng regular check-up para makontrol ang flare-ups. Ang video po na ito ay episode one lang po, kaya manatili po kayong nakatutok para sa mga, uh, ibang informasyon at kwento kung paano o bakit po ako na-diagnose na may lupus. Nag-umpisa po yung nararamdaman ko noong pinanganak ko po yung panganay ko. Nung pinanganak ko na po yung panganay ko, nakakaramdam po ako ng pangangalay sa likod. Ta- yung tipong matagal po akong nakatayo. Yung bang kunwari pipila po tayo tapos matagal po akong nakatayo. Matagal akong naghihintay na nakatayo. Nakakaramdam po ako ng pananakit po sa tagiliran, sa likod, o dun sa baywang, o kaya sa balakang. Kaya kahit walang upuan, umuupo po talaga ako kasi ang sakit-sakit talaga ng tagiliran ko. Nagpapa-check up naman po ako, kaya lang ang lagi nilang tinitignan yung ihi ko. Baka daw may U T I ako, kaya sumasakit yung likod ko, tagiliran o baywang ko. Pero pagdating po sa result, wala naman po silang makita. Kaya binibigyan na lang nila ako ng vitamins. Hanggang dito na lang muna sis kasi mahaba itong video natin. Ang payo ko lang sa'yo, huwag ninyong baliwalain yung sakit ng likod ninyo. Yung lalo na yung pananakit doon sa tagiliran. Kung gusto nyo pang malaman kung ano yung mga nangyayari sa akin o kung ano yung kwento, kung ano yung mga naging karanasan ko bago ako na-diagnose na may lupus, manatili lang po kayong nakatutok sa Buhay Nanay Diaries ko para malaman nyo rin po o aware kayo na aware kayo sa sakit na ito, itong sakit na lupus. Tsaka sa mga kagaya ko na may lupus na, sana maging inspirasyon itong video ko na ito para sa inyo. Salamat!